Yan, pagmasdan nyo itong nasa unte. Ito yung halamang unte. Meron siya kulay puti sa puno. Yang puting iyan, yun ang tinatawag na dapulak. Yan, merong insekto yan na kulay puti rin yan, parang balot ng ganito. Yan ay nakakasira ng halaman pagka dumami na dumami. Yan siya. Simulat sapul, tinatawag na itong dapulak. Ganito ang tawag dito ng mga matatanda na inabot ko. Wala nga yung pinaka ano eh, yung insekto niya. Ayun. Kasi para siyang balot ng bulak kaya hindi masyadong makita. Yan ang dapulak.